Makasaysayang araw po. Ako po si Xiao Chua, isang Filipino public historian para sa National Library of the Philippines. Dito po sa ating NLP Permanent Gallery na nagpapakita po ng mga dokumento na nagbuo sa ating bansa. Hindi lamang po ang mga teksto na nagpapakita ng ating tagumpay ang inyong makikita dito. Makikita rin natin ang ilang dokumento na nagpapakita ng trahedya at kasawian ng kwento ng ating pagbubuo. At isa na nga po sa tinatawag na bahagi ng Philippine Insurgent Records ay itong paglilitis kay Andres Bonifacio. Ito po'y orihinal na manuskrito ng mismong trial. Marami ho itong pahina, pero ang nakadisplay po sa ating permanent gallery ay apat na pahina o dalawang leaves na tinatawag natin, dalawang papel. At ito po yung huling dalawang papel o huling apat na pahina ng paglilitis kay Andres Bonifacio. Dito rin po sa pahinang ito, makikita natin dito ang aktwal na pagsentensya kay Andres Bonifacio. Ayon sa dokumentong ito, sang-ayon sa sulit ng Ginoong Auditor na hinihingi na pagtibayin ang hatol ng Consejo de Guerra na minarapat parusahan si Andres Bonifacio at Procopio Bonifacio sa dusang kamatayan. Narito po ang mismong pahayag, orihinal na dokumento na nagsesentensya kay Andres Bonifacio na siya'y mamatay dahil di umano sa kanyang pagtataksil sa himagsikan. Subalit, alam natin na ito ay malungkot na pangyayari ng pagkakahati ng ating rebolusyon na kinailangan magkaroon ng dalawang pinuno dahil sa pagkakaiba ng ideya ukol sa pagkabansa. Sa isa pong papel, makikita naman na matapos na hatulan ng Consejo de Guerra ay binawi naman. Binawi ni General Emilio Aguinaldo ang hatol at sinabi na dapat ay maitapon na lamang ang magkapatid o matapon ng magkapatid sa Pico de Loro.
So, destierong walang taning ang tawag. Oh? So, ipapatapon, hindi papatayin. At ito'y pinirmahan ni Baldomero Aguinaldo at ni Emilio Aguinaldo. Subalit, alam natin na itong huling pahina na ito ng trial ni Bonifacio, hindi ito yung katapusan ng kwento. Hindi natapon lamang si Bonifacio. Dahil ayon na nga sa kwento ni Aguinaldo, nang mapagtanto ito ni General Mariano Noriel, General Pio del Pilar na mga kagawad ng Consejo de Guerra, ay dali-daling tinawag ang aking pansin at sinabing, kung ibig po ninyong manatili ang kapanatagan ng ating pamahalaang mapanghimagsik, at kung ibig po ninyong mabuhay pa tayo, ay bawiin po ninyo ang iginawad na indukto sa magkapatid na yan. At dahil dito ay aking binawi at inutos sa Consejo de Guerra na ipatupad ang utos na barilin at patayin ng magkapatid alang-alang sa kapakanan ng bayan. So, ito pong mga dokumentong ito ay nagpapakita ng leksyon ng ating kasaysayan. Sa kung kailan tayo ay humaharap sa mga mas malalaking kalaban, tayo mismo ang nag-aaway-away. Isa lamang ito sa mga kwento ng tuwa at hapdi ng ating pagkabansa. Ang inyong makikita at matututuhan dito sa National Library of the Philippines Permanent Gallery. Halika kayo at inantay na ho kayo ng ating pambansang aklatan. Salamat po.